Disclaimer lang po, wala po kaming intensyon na patamaan ang bawat relihiyon na namamayagpag sa pangkasalukuyan. Ang nais lang po namin ay ang ibahagi ang bawat doktrina ng bawat simbahan ayon sa Biblia na ating binabasa. Hangad po naming mapabuti ang inyong kaluluwa. Kaya sinasiwalat namin ang bawat katotohanan sa likod ng bawat simbahan na ating pinapasukan. Kaya kung nais nyong ipagpatuloy ang pakikinig, mag-like na po kayo, mag-subscribe, at i-click na rin po ang notification button. Huwag nyo na rin po itong kalimutan na i-share sa iba upang nang sa ganun ay malaman din nila ang bawat doktrina na ating itinatalakay. God bless us all. Thank you. Hello kaibigan, nais mo bang malaman ang doktrina ng Born Again Christian? Halina at makinig. Ang mga born again Christian ay mga individual na nag-aangkin na naranasan ang isang espiritual na muling pagsilang sa pamamagitan ng pagtanggap kay Jesus bilang kanilang tagapagligtas. Ang kanilang mga doktrina ay nakasentro sa paniniwala na ang tao ay isang makasalanan at nangangailangan ng pagpapatawad mula sa Diyos. Ang pagtanggap kay Jesus bilang tagapagligtas ay nagbibigay ng pagpapatawad at nagbubukas ng daan patungo sa kaligtasan at walang hanggang buhay. Narito ang ilang pangunahing doktrina ng mga born again Christian. Isa. Ang Biblia bilang salita ng Diyos. Naniniwala ang mga born again Christian na ang Biblia ay ang salita ng Diyos at isang gabay para sa buhay. Ang Biblia ay naglalaman ng mga turo at pangako ng Diyos para sa sangkatauhan. Isa. Dalawa. Ang pagkakasala ng tao. Naniniwala ang mga born again Christian na ang tao ay nakakompromiso sa kasalanan mula nang ang unang tao, sina Adan at Eva, ay nagkasala. Ang kasalanan ay nagdudulot ng paghihiwalay sa Diyos at nagdadala ng kamatayan sa espiritual at pisikal. Tatlo. Tatlo. Ang pagtubos ni Jesus. Naniniwala ang mga born again Christian na si Jesus ay ang anak ng Diyos na nagkatawang tao upang mamatay sa krus para sa mga kasalanan ng sangkatauhan. Ang kanyang kamatayan ay nagbibigay ng pagpapatawad sa mga nagsisisi at naglalagay ng kanilang pananampalataya sa Kanya. Isa. Apat. Ang espiritual na muling pagsilang. Ang mga born again Christian ay naniniwala sa espiritual na muling pagsilang bilang isang mahalagang bahagi ng kaligtasan. Ang muling pagsilang ay isang karanasan kung saan ang isang tao ay nagtatanggal sa kanilang dating buhay at nagiging bago sa pamamagitan ng pananampalataya kay Jesus. Isa. Lima. Ang Banal na Espiritu. Naniniwala ang mga born again Christian na ang Banal na Espiritu ay isang aktibong puwersa sa buhay ng mga mananampalataya. Ang Banal na Espiritu ay nagbibigay ng lakas at patnubay sa mga mananampalataya upang mabuhay ng isang makatarungang buhay. Tatlo. Anim. Ang pagbibinyag. Ang pagbibinyag ay isang ritual na ginagawa ng mga born again Christian bilang simbolo ng espiritual na muling pagsilang.
Ang pagbibinyag ay isang panlabas na pagpapahayag ng panloob na pagbabago. Isa. Pito. Ang pag-aalay. Ang mga born-again Christian ay naniniwala sa pag-aalay ng kanilang buhay kay Jesus. Ang pag-aalay ay isang pagpapasya na sundin ang mga turo ni Jesus at mamuhay ng isang makatarungang buhay. Tatlo. Walo. Ang pag-ibig sa kapwa. Ang mga born-again Christian ay naniniwala sa pag-ibig sa kapwa bilang isang mahalagang bahagi ng kanilang pananampalataya. Ang pag-ibig sa kapwa ay isang pagpapahayag ng kanilang pagmamahal sa Diyos. Tatlo. Siyam. Ang pag-asa sa pangalawang pagparito ni Jesus. Naniniwala ang mga born-again Christian na si Jesus ay babalik sa mundo upang hatulan ang mga tao. Ang mga mananampalataya ay magkakaroon ng walang hanggang buhay sa langit, habang ang mga hindi mananampalataya ay magkakaroon ng parusa sa impyerno. Isa. Ang mga doktrinang ito ay nagbibigay ng isang pundasyon para sa paniniwala at pamumuhay ng mga born-again Christian. Ang kanilang pananampalataya ay nakasentro sa pagmamahal at paglilingkod sa Diyos at sa kapwa. Tatlo. Kaibigan, inaanyayahan kitang mag-aral ng salita ng Diyos sapagkat ito lamang ang magbibigay linaw sa atin. Nang sa ganon ay hindi lamang tayo sa mga doktrina nagbabase ng ating pananampalataya, sapagkat ang doktrina ay ginagamit ng mga tao upang maging sandigan ng kanilang grupo. Tayo ay huwag maging tamad sa pag-aaral ng salita ng Diyos sapagkat ito lamang ang makakapagbigay linaw sa ating mga puso. Kaya mag-subscribe, i-share, i-like at i-click ang notification button nang sa ganun ay maging update kayo palagi sa aking channel. Salamat kaibigan. Naway pagpalain pa po tayo ng ating Panginoong Hesus. To God be the glory. Amen.